Arestado naman ang dalawang lalaking nanghihingi umano ng maseselang larawan online. Ang kanilang mga biktima, mga dalagita. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Hindi na nakapalag si alias Paul, 45 years old, nang arestuhin sa Paco, Maynila nitong Lunes.
Patrolman Alex Datos from Manila.
Huli rin si alias Arnie, 25 years old, sa hiwalay na entrapment operation sa Sampaloc noon namang January 29. Dinakip ang dalawa dahil sa umano'y panghihingi ng masiselang mga picture at video online. Target nila, mga minor de edad na kinakaibigan muna bago takutin at i-blackmail. Base sa investigasyon, na biktima ni Paul ang 15 anyos na hipag ng namatay niyang katrabaho. Tinatakot niya raw ang dalagita para magbigay pa ng pictures at makipagtalik. Buti na lang, nabisto ito ng ate ng biktima na napag-alamang dating niligawan ng sospek. Pero binasted siya nito, kaya ang dalagita raw ang pinuntirya ni Paul.
Dalawang araw na po, no, nangyayari yung mga ganong sitwasyon. At natuklasan nga lang to nung nanghiram ng cellphone doon sa kapatid.
Depensa ng sospek, meron silang relasyon ng dalagita. Sa ngayon, pinalaya muna ang sospek dahil sa desisyon ng piskalya ukol sa legalidad ng pag-aresto.
Sa ebidensya po na nilatag natin, ma'am, is sufficiente naman po yon. But with regard po sa arrest, parang sinasabi nila na hindi siya for arrest po yung reklamo po na yun since for preliminary investigation or for filing of case against dun sa tao.
Si alias Arnie naman, 12 anyos na babae ang biniktima. Inalok niya raw ng 8,000 pesos ang dalagita kapalit ng malalaswang video nito. Kalaunan, pumayag ang biktima at nakumbinsi ring mag-video call sex. Ang hindi alam ng biktima, ni-record pala ito ng suspect. Naharap siya sa reklamong grave coercion at anti-online sexual abuse or exploitation of children. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.